Nagkalkal muna kami ng karburador mga guys. Para lumakas ang makina namin. Mga guys, uh, bubuksan yung ano guys, mga mga ano niya sa loob, sa loob ng karburador. Papalakihan para yung cloth niya ito. Ayan. Kasi may laban ngayon kami guys sa December eight. Sa bye bye. Ito. Oh. Dalawa, nakagawa na kami isang isa. Ito, pangalawa naman ito. Ito yung ano niya. Bubuksan na yung loob. Ito na, kompleto ko lang sa gamit dito mga idol. Pag hindi kompleto ang gamit, wala kang, hindi ka makakapalakas ng makina. Ito yung butas na palakihan natin, buta, butas, palakihan. Ito kailangan mayroon kang kawil. Kawil. Ito, palakihan natin ang butas mga idol ha. Ikot-ikotin lang ngayon mga lahat ng butas para lumakas yung natin mga pangkarera natin sa yung isang anak ko yan na uh, siyang ano, taga palaki ng karabudor para malaki ang butas ng karabudor para hindi siya palyado. Diba maliit ng butas masyado kaya palakihan.
Busy, busy kami, busy kami ngayon idol sa mga ano ngayon. Eh, kailangan ng karera. Kaya dito sa bye-bye, oh. Karera. Para eh, kahit paano, malakas natin yung ating makina. Ito yung ginagawa niya idol, oh. Kaya malaki yung butas. Ito, laki itong butas. Kikilin. Ito yung ginagawa ng anak ko. Sa akin, uh, jet, main jet niya. Malaki yan. Naka isang karabudor kami. Kaya lang, uh, tiis lang talaga idol eh. Oh, iba, malaki na iba oh. Hmm. Kaya lang matalas yung ano, may kanto yung ano para mabilis umi, umi, mabilis magpalaki ng butas. Kasi pag bilog lang siya, mahina yung ano, hindi makapalaki agad ng butas. Kailangan kwadrado. Hindi parang yung flat screw. Ang tawag yan. Yan. Dalawa kami anak kami, tutulong kami ng anak ko. Kaya paano, swerte sa bye-bye. Kasi walang palya ito pag ano, kailangan maingat lang sa pag ano, baka matusok kayo ng kawil. Ito, tapos na ito, malaki ng butas ito. Kaya may mga, may ano na siya. Kaya, malaki ng butas ito. Na, na si Kikil yan, sobrang laki na oh. Ito idol, tapos na. Hmm. Basic lang magbutas. Yan. Okay na.
So ito, sa, ipasok, ipasok dito idol na sa dito sa butas. Ah, ayan. Tapos ito namang ano niya naman, yung lock niya. Ito. Butasan din, kaya palakihan din. Hmm. Ito ang pambutas na naman, ibang klase pa, oh, malaki. Yan, oh. Yan, malaki ito, ayan, malaki. Yan. Hmm. Kawil to, kawil din ito. Kaya, pero mamaya pa nga po namin ito testingan kasi grabe pa kainit ito sa bangka. Ito nga, mahirap talaga magkalkal ka ng ano. Ito ang makina namin, uh, hindi pa ka nito. Hindi, hindi pa malaki ang barbula, hindi pa. Umasa kami sa carbs namin, itiwala kami sa paggawa namin eh. Sa pag-uungong namin. Kaya sa lahat ng ano yan, nag, may nakakarera dyan, di, ano lang, palakihan yung float, uh, asahin nyo yung ano. Tulad dito. Ito. Ito, ito, uh, sa, kikilin, kailangan yung pag, pagkikil nito, kailangan pantay si, ano to siya, pantay na pantay talaga. Kailangan hindi siya mabutas yung lalim, kailangan. Para, oh, malaki ito kahit pasok to sa kabila. Ito mabilis lang, basta matalas yung pangasa, mabilis lang mabutas. Yan. Okay, oh. Malaki na. Hmm, kasi na ma, ano, malaki na butas. <clears throat> Ngayon, kakabit na ito. Kakabit na yun siya para, yan.
Uh, screw, flat screw. Kailangan lang may flat screw tayo. Huwag anong higpitan para oras may, may palya unti. Madali lang, madali lang ano siya. Kunting pitik lang. Yan, ganyan. So, sarduan na. Ah, lagay tayo ng ano pala ito yung plot. No? Yan. Yan ang ano yan, ang gasolina para yan. Bye-bye. Ano? Hmm. Kaya maganda pagka sitting ng karburador. Ayan, okay. Ayan. Tabunan. Okay, may pangalawang dalawang karburador na kami. Puro kondisyon to mga idol ha. Sa lahat ng ano dyan, puro kondisyon yan. Basta magandang pag-asa. Makita namin, lunsin, makita namin, lunsin. Hmm. Okay, sa lahat na nanonood dyan, ah, maraming salamat. At nakita, naka, ano kayo sa, ayun, kung paano magwangwang. Buriki ba tawag yung buriki? Sa, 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 maraming salamat sa mga nanonood sa video ko.